Ano meron?
Anong meron raw? Ang hindi niya alam, kinukontent ko na to. Sa totoo lang, wala na akong maisip, kaya ito, pangiti-ngiti na lang ako. Ito nga, china-challenge ko yung mga anak ko kung ito ba ay chismosa o hindi. At ayan na nga, nagsisimula na nga, hindi pa nga ako nakakapagsimula ng sasabihin ko. Ano ba raw yung ginagawa namin, sabi ng bagong dating kong anak. Dito talaga natin masusubukan ang mga anak natin kung kanino talaga nagmana ang pagkachismosa. Pero hindi sa akin yan nagmana, promise. Mabait kaya ako. Balita nga sa labas, bakit daw hindi ako nakikipagkwentuhan? Malamang, hindi ko na kailangan makibalita o makipagkwentuhan sa kanila. Kasi nga, updated pa ako sa kanila araw-araw. <laughs> Sikreto lang to ha. Meron kasi akong C C T V sa buong pathway. <laughs> Uy, malunggay yan. Sabi ko nga sa kanila, sumulta lang sila sa akin, sa harap ng camera. Hanggang ngayon nga, hindi pa rin nila alam pinagagawa ko. Nakikisilip na lang talaga, chismosa yarn. Kayo ba kayo nagmana? Sa kapitbahay?